Po, idol, oh. Pagkatapos ko pong mag-akot naman dito sa ng mga basura, dito ito naman, oh. Kakalasin ko ito mga sopa, oh. Gawin ng panggatong. Oo. Yo. Kaya ito na matigil yan, oh. Makakalasin ko, mapanggatong naman yung iba. Yung ibang mga gamit, tinatabi ko po doon, ayun, tambakan namin. Ito yung mga magagamit pang kahoy na tsaka yero. Ito mga panggatong na iba nito. Nasa ko na nga ng pako para sayang ang pako. Mga concrete nail pa naman, no. Tiyaga lang. Ayan pa, oh, mga puro sopa, oh, yan ay nakatabing yun. Mga lumang sopa na. Pero ma, ano, yung ano lang yung mga balat, yung ano lang, mga sapin. Pagka ano, re-repair na lang ho yun. Ito hindi na. Na-repair na rito sa panggatong na ito. Ito malalambot na ito eh. Tagal na naka-stock yung, yung, itong ibang to. Eh yung maayos pa ho yun. Ayun. Yan. Bali, dalawang ano yun. Dalawang klaseng mga sopa. Ito, pangatlo ito. Taon na naka-stock doon sa itaas, hindi ginamit ito. Yung nabulok. Hmm. Idol po ito. Kakalas naman ang mga bata na gano'ng gagamba. Ay. Yung two wheels ko, nakakalas ang, ang ano, kadena. Oh. Kaya naglalakad din ako. Gagawin ko na nga lang one wheel yun para magandang gamitin eh. Joke, joke lang po.